Po mga sipit, papunta po tayo sa palaisdaan. Po yung daraanan natin, no? Ayan, no? Lupa. Lupa po talaga yung daan dito kasi nasa palaisdaan tayo. Hindi naman po pwede yung espalto. Ano. And see you there mga sipit! Woo! Yan po mga sipit, dito po tayo ngayon sa palaisdaan, dito po sa aming lugar. And for today's video ay I'm gonna share to you mga sipit kung ano po yung current situation sa pagkapalaisdaan o sa kung paano po yung nangyayari ngayon sa pangingisda dito sa aming lugar mga sipit. So without further ado, let me go ahead and share this one for you. Let's go! Quick update lang po mga sipit, yan. Lubog pa rin po yung mga palaisdaan natin sa aming lugar. Yan. Laki pa rin po yung tubig. Palaisdaan, the same time sa ilog. Yan. Lubog pa rin po yung pinaka-pilapil sa gitna. Meron pa rin pong mga lambat sa pilapil. And share ko lang po itong information na to na dapat malaman po ng mga kasipit natin dyan na nagbabalak pumasok sa industry ng pagpapalaisdaan or aquaculture. So far dito po sa aming location sa Pampanga ay sobrang dami ng changes na nangyari. So, una, ngayon, pag during nung nag-start po yung pandemic, dun po talaga ito nag-start yung mga major changes na nangyari. Una, yung mga alaga po namin na mga alimango, sugpo, at saka mga isda sa palaisdaan. Most of the time, namamatay po yung mga alaga namin. Pangalawa, yung harvest po namin or yung nahuhuli namin every year, sobrang baba din po. Kumbaga, let's say na kalahati, more than kalahati po yung bumagsak sa harvest po namin ngayon. Hindi lang po sa aming palaisdaan, including po yung mga katabi po namin na palaisdaan. Aside from that, una, dalawa, yung presyo. So, yung presyo po, so far, kapag tagulan, sobrang baba. Around 400, 300 per kilo, makakabili ka na mga sipit. Which is sobrang baba po na talaga mga sipit. Kasi sobrang tagal mong inaalagaan at ang mahal din po ng puhunan.
Kapag ka ibebenta, ganun lang po yung presyo. Kaya during the rainy season, yung pong mga mangingisda dito sa aming lugar ay hindi po sila masyadong nag-harvest unless kung namamatay po. So yun po yung mga changes na nangyari. At aside from that, yun pong tubig. So before, nakakapagpatubig pa naman kami sa palaisdaan kasi pa po kami na galing po sa ilog, na nanggagaling po sa dagat. Pero ngayon, dito po sa location namin, malapit po kami sa mga nagbabangus or bangusan. So yung mga bangusan po, yung tubig po nila sa palaisdaan, most of the time kulay green or kulay red. So hindi po yun accurate sa mga alimango tsaka sa mga sugpo. So yung ginagawa namin, ambis na magpatubig, hindi na po namin pinapatubigan kasi <clears throat> better be safe. Sabi nga, better be safe than sorry, kasi kapag ka pinapasok po namin yung ganong uri ng tubig, yung kulay red or kulay green, so most probably mamamatay po yung mga alaga namin. Kaya sobrang hirap din sa mga mangingisda sa aming lugar. Kaya marami po sa mga mangingisda magmula ng pandemic ay tumigil na, kumbaga nag-iba na ng source of income at nag-iba na ng business. Kami po kasi, yung palaisdaan po namin, minana po talaga namin ito. Kaya hindi na po kami nangungupahan. So, I mean po yung mga nangungupahan or yung mga nagre-renta dati. Kasi po dati, 2020 hanggang 2010, sobrang ang dami pong nagre-rent ng palaisdaan kasi lakas ng kita. At marami yung na-harvest nila every year. Pero ngayon, sobrang tumal at mababa na. Sabi ko kanina, halos nakalahati na. Kaya dami na talagang nangyaring changes at marami din itong epekto sa amin. So, before po, kwento ko lang, during that time po kasi mga sipit, di pa ako nag-vlog eh. Although meron na ako cellphone nun, kaso hindi ko pa naisip mag-vlog. Every week, nag-harvest po kami noon, 2 to 3 times a week. Ngayon, sobrang dalang na lang. Minsan once a month, at minsan once a week, or minsan wala. Kasi nga, <clears throat> konti lang po yung mga nabubuhay sa aming alaga. At yung good part po doon during that time, although palagi po kami nag-harvest, pero <clears throat> marami pa rin po kami nahuhuli. For example, <clears throat> sa isang araw, Nakakahuli po kami ng estimated of 500 pirasong alimango. At sa mga sugpo naman, kapag pinapatuyo at dinidrain po yung palaisdaan, eh minsan kapag sa isang hektarya, 10 cooler, 15 cooler, 20 cooler, gano'n. Ngayon, sa malaking palaisdaan, minsan nakakalima lang, 5 cooler ng sugpo. Kaya sobrang baba talaga mga kasipit. Kaya hindi mo rin masisi yung mga dating nagre ng palaisdaan. They try to choose a different kind of business, which is yung napapanahon, sabi nga. So, yun po mga kasipit, sobrang dami ng changes na nangyari. At most of the changes are negative effect po sa mga mangingisda dito sa aming lugar. Kaya hopefully, according po sa kalooban ng Panginoon, eh, yung mga mangingisda po sa aming lugar, eh, bumalik po yung dating harvest. That is according po sa kalooban ng Diyos. Eh, wala naman pong imposible sa Panginoon basta't maniniwala ka lang. And aside from that, sabi nga, lahat ng bagay sa mundong ito ay lilipas at nawawala. Aside lang po sa Panginoon. So, indication lang yun na legit na legit talaga yung mga Word of God. So, yung mga salita po ng Diyos. Kaya, yung mga bagay na na-prioritize natin sa buhay natin sa mundong ito, at the end of the day, temporary lang. Whether we like it or not, lahat ng bagay sa mundong ito ay panandalian lamang. Kagaya po ng hanap buhay namin dito. Dati, sobrang lakas. Dati, sobrang patok. Dati, sobrang daming na harvest. Ngayon, kabaligtaran po yung nangyari. Konti na lang na harvest, hindi na siya masyadong patok. At the same time, eh, madami na po yung mga nag-change na ng business. Kaya mapapansin nyo mga kasipit, sobrang <laughs> lungkot po ng ambience ngayon. So yan, tatlong kubo, ako lang naman mag-isa dito. Walang tao. Unlike po before, talagang binabantayan talaga yung mga palaisdaan. Ngayon, ano na lang, pinapabayaan na lang. Sa Kapampangan, lakwandasan na lang. Lakwandasan. Ibig sabihin, iiwan tapos pupuntahan kasi hindi naman po ganun karami yung laman or yung alaga o yung nabuhay ng mga alaga ng mga mangingisda. Kaya, ayan. At yung pinaka nakakalungkot pa, marami sa mga palaisdaan, mga sipit, ay hindi na nilalagyan ng alimango at sugpo kasi nga sobrang pangit na talaga ng tubig. Kumbaga, hindi na talaga siya pwede na pang lagyan ng alaga, kaya inabando na. So marami po sa mga palaisdaan dito sa, especially dito sa aming lugar sa Masantol, Pampanga. Marami or meron na rin mga sabihin natin mga 2 or 3% sa mga palaisdaan dito sa aming lugar inabandon na kasi nasira. Maraming reason, hindi nakakahuli, pangit yung location, nasira, sobrang layo. So, yun, yung mga reason kaya inabandon na nila yung mga palaisdaan na yun. Pero sa amin po, good location siya, kaya still, nandito pa rin kami at saka ito pa rin po yung pinaka-business ng aming family or ni father. So yun mga sipit, if you have any questions about the changes na nangyari sa palaisdaan at kamusta yung kitaan. So yung kitaan so far, I will say na sakto lang. So kahit despite of that kind of situation, kailangan palagi pa rin tayo magpasalamat sa Diyos at masatisfy sa mga binibigay niya sa atin. At the same time, yung pinaka-importante naman is wala tayong sakit, healthy tayo. At the same time ay masaya tayo sa kung ano yung mga bagay na meron tayo sa ating buhay. Kasi kahit na nasa iyo ng lahat pero hindi ka masaya or hindi mo ito napipil, na-enjoy, wala din, useless lang din ang mga sipit. So yan, dami ko sinabi mga sipit. So kung meron po kayong tanong about this video, kumusta po yung kitaan ngayon sa palaisdaan, please comment down below and I will read that one for you and I will provide a answer based on my experience and based on my knowledge sa pagkapalaisdaan. Pero so far, kung papasok po kayo sa ganitong industry, masasabi ko lang po pwede pa naman, pwede. As long as na nakakahuli tayo, na-harvest tayo, goods lang po yan mga sipit. Yan po, shout out po sa lahat ng mga new subscribers natin dyan mga sipit. Thank you po sa inyong pag-subscribe. Even though you don't know me po personally, I really appreciate your support. Maraming salamat po mga sipit. And I hope you learned something about fishing, about my vlogs mga sipit. And once again, have a good day. And please do like and subscribe sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin. And thank you so much and bye bye for now.